Equipment na talagang walang pakundangan na itulak at patagin yung mga lupa rito guys. Ayan. Ayan. Kung gaano kalalaki yung mga heavy equipment nila dito na update tayo, South Railway project, no, Santa Rosa. So dito sa area na to guys, may panibago na naman silang area na pinapatag, na tinatambakan nila ng bato. Ayan guys, so tinatambakan na naman nila ng mga batong malalaki sa lugar na to. Yan talagang pukpukan, no, ang mga workers. May dalawang shift kasi dito guys eh. Isang pang araw at isang panggabi. Ayan guys, so yan yung area nila dito. Talagang hindi na mapipigilan ang South Railway Santa Rosa Laguna project, no. Napakaluwang nito guys, hanggang doon to sa may sagingan na yung guys. So hanggang doon pa yan. Yan yung binabakbak nila na yan guys na lupa. Ayan, oh, pinapatag nila. Napakaluwang niyan, ayan, oh. Talagang pukpukan. Tapos meron na rin sila mga molde. Ayan guys, sa inyong dyan i-assemble yung concrete panel o concrete ano ito? Beam na sinasabi namin dito, lagi namin nakikita. Diyan nila ipapatong, diyan nila ipapasok. So yan yung sitwasyon dito ngayon. So maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat, no. Sa mga kapwa nating OFW na matayagang sumusubaybay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pag-like at pag-comment. Maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, baka naman, no? Paki-like and share na rin po pag nagustuhan niyo yung aking video patungkol dito sa government project natin na to, no, na talagang sinisimulan at talagang binabantayan natin, no, para meron tayong update doon sa ating mga kababayan na hindi ito nakikita o napapanood lang nila sa YouTube o sa social media.
Yung mga ganitong project ng ating mahal na Pangulo na ipinasa sa kanya ng ating Pangulong Duterte. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa sumusubaybay sa akin at nakakapanood ng aking munting video. Dito, ganun din guys. Ito yung buhos nila kagabi. Ayan o. Kita nyo ba? Ayan. Ayan yung buhos nila kagabi. Parang runway ng eroplano. Saba. Hanggang doon yan guys. Sagad yan doon. Yan, hanggang doon pa yan. Ayan o. <clears throat> Sagad pa yan dyan sa sagingan na yan. Hanggang doon yan. Mukhang didikit yan doon sa building na yan guys. Ayan o. South ano na yan eh. Highway na kasi yan guys. So ayan yung area nila dito. Ayan yung kanilang ano, project. Ayan. Dito sa Santa Rosa, Laguna. Kaya ako po'y lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat. Hanggang doon, meron na rin na panibagong <clears throat> karsada na naman silang binuksan. Ayan doon sa lugar na yun guys. Pansin nyo lang, ayan. Panibagong karsada na naman yan. Umikot yan sa may ilog eh. Ayan o, hindi natin alam kung ano yung mga butas-butas ngayon na ginagawa nila dito. Yan, yung bagong hukay nila. So hanggang doon yan, sa kabahayan na yan guys. Ayan, napakalawak nito. So ayan, kagaya niyan, merong mga heavy equipment na talagang walang pakundangan na itulak at patagin yung mga lupa rito guys. Ayan. Ayan, kung gaano kalalaki yung mga heavy equipment nila dito na pangtulak ng lupa. O, ayan, oh, merong maliliit din, may malalaki. Ayan o guys, hanggang dun sa dulo yan. Tapos doon naman may mga nagbabaon ng set pile. Ayun, doon sa may gilid, yung medyo mababa na yun kasi tatambakan nila yan guys. Ayan, sa set pile na yun guys. So ayan o, may mga Hyundai kasi yung nakakuha nito guys. Kaya lahat ng gamit nilang heavy equipment, Hyundai din, no? Wala yata silang ibang nakapasok na equipment, puro Hyundai. <clears throat> Yan, lahat po yan. Pati nga po yung iba nilang delivery truck, Hyundai din yung tatak eh. Hanggang doon yan, doon sa nasunog na building na yan guys. Ayan, nasunog yan eh. Yan, nakita niyo ba? Skeleton na lang. Hanggang dyan yan. Yan, hanggang doon guys. Yan, wala silang sawa rito. Ayan, oh. Hanggang gabi. Lalo sa gabi, mas marami silang activity guys dito. Lalo sa gabi. Marami silang activity dito. Yan, hanggang doon yan guys. Yun, hanggang doon sa dulo yun. Oh.
Lalo sa gabi, no, hindi sila magkaulayaw dito sa lugar na to. So dito, lapit tayong konti. Tingnan natin dito banda. Ito, may nakirahan kasi sila dito sa amin eh, sa lugar na to. Itong aking tinutungtungang building. Ito naman yung building namin ginagawa. So ayan, ang daming nilang workers. Pauwi na, meron ding mga panggabi. Ayan, may mga panggabi na yan na darating. So ayan, may mga silang bagong butas dyan. Hindi natin alam kung ano yan. Kung ano yung tatayo dyan. Update na lang natin kayo. O, update ko kayo dito, no? Every 2 days, i-update ko kayo guys dito sa lugar na to. So hanggang doon yan. Ayun yung opisina nila, yung mahaba na yan. Yan sa may highway na, kadikit yan. Yan yung opisina nila. Hanggang doon yan sa may Coca-Cola guys. Yan yung area nila. Oh. Diba? Napakaluwang ng area nila. So swerte ng lupa o may-ari ng lupa na to guys, no? Ayan, no? Yan yung kanilang area. So yan, may mga workers na pauwi, no, hanggang alas 6. So ayan yung kanilang ano, balwarte. Ito hindi natin alam kung anong gagawin dyan guys. Yung dalawa, yan, kambal yan, no? Parang runway ng aeroplano. So hanggang doon yan guys. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no, sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Dito walang pagsidlan yung mga truck nila. Meron pa silang mga truck doon na nakatambay. Ayan, oh. Dito tayo guys. Ayan, oh. Yung mga ginagalawan nila dito ngayon guys. Sunod-sunod yung truck na yan, tinatambak doon na yon sa lugar na yon guys. Ayan, yan na yung, ayan naman yung bundok na yan guys na natatanaw nyo. Ano na yan, Calamba na yan guys, yan, oh. Calamba na yan. Yan, natatanaw nyo na bundok na yan. Ayan. So yan, mga materialis na i-assemble nila yan dyan guys. Dumating yan nung isang araw.
Ayan, hanggang dun sa dulo. Ayan, oh. Pansin nyo, lalaki ng equipment nila para patagin, no, yung lupa na yan. Mataas yung lupa na yan guys. Kung dito dati, gubat yan eh. Gubat po yan, yung area na yan. Ngayon, yan na yung itsura. Ano. Gubat po yan dati. Ayan, gubat po yan. Ngayon, ayan na itsura. Patag na patag na. Hanggang doon yan guys. So, hanggang doon, meron pa doon tinutulak. May nagkakarga pa doon sa dulo. Yun, no. Nandun sila. Kaya ako ay nagpapasalamat sa inyong lahat, no? Sa walang sawa ninyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Ayan guys. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Kaya maraming salamat po. Paki-like, subscribe, and share na rin po, no? Yan doon, nakakalat pa yung tao nila doon guys. Ang dami pa, ayan. So maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Bye-bye.